Dalawang tests sa akin.
Here we go, guys.
Kasi sinasabi nila, ano daw ako, unstable daw ako. Eh paningin ko naman sa kanila, unstable din sila.
Correct.
Diba? Kasi bakit? Aatake sila, pag sumagot yung inaatake nila, nagagalit sila. Tinatawag nilang unstable.
Exactly.
Eh para sa akin, unstable din kayo. Bakit niyo ako inaatake? Diba?
Correct.
So,
Correct ka dyan, V P.
I will do two tests. Neuropsychiatric exam and drug test.
Mm-hmm.
Pero dapat lahat ng mga young guns na kandidato, lahat ng mga congressional candidates ay magpa-drug test.
Yes.
As a voter, I am asking the candidates for Congress doon sa distrito ko, sa first District of Davao City.
Mm-hmm.
Now, dalawa lang yung maalala ko ngayon, but I'm sure meron pang ibang kandidato. Maalala ko si Margarita Nograles and si Paolo Duterte. And as a voter, I demand na magpa-drug test sila. At kayong lahat, mga kababayan, as voters, you demand na magpa-drug test ang mga congressional candidates. Dahil kung unstable ako, sa paningin ko, unstable din sila. So bakit
Yeah.